Ito pala yung karga ng mga ka-adventure ng Maynila. Ito na karga na po ng
Hello, this is Cynthia Huang of Mrs. Universe San Juan, Philippines. I want to promote Robert's Adventures Vlog. Panoorin niyo po ang kanyang mga vlog.
Oh, subscribe kayo rito, ha? Mag-iingat kayo lahat. Manila, God first!
Manila, God first! Manila, God first!
What's up, what's up mga ka-adventure? Welcome back to my YouTube channel. Nandito pa rin tayo sa Zobel Roxas Street, headed by City Engineer Arman Andres. Sir, happy birthday po. Yan. So andito pa rin tayo sa Zobel Roxas for clearing operation. Kasama natin si Engineer Bulanon. Massive clearing December 5, 2020. Yan po ay si Engineer Bulanon mga ka-adventure. Yan po, siya po ay isa sa nangunguna po sa ayusan ng lungsod ng Maynila mga ka-adventure. Ayan. Adventure, no? Pati jeep. Kinarga yung jeep mga ka-adventure, no? Obligado. Very obstruction at illegal park mga ka-adventure, no?
Natin yan, huwag kang mag-alala. Pagka ganyan, araw-arawin namin yan, live. Sige ka.
Sinusun.
Baka mamaya nandito na naman yan, ha?
Yan mga ka-adventure, no? Dahil ayaw po tanggalin.
Kayo naawa sa tao. Aray ko, patay na ako. Sandali lang. Patay na ako. Patay na ako. Wala kaming drum. Mamatay sana ang gagamit niya. Sobra naman kayo. Sobra naman kayo higpit. Mamatay sana ang gagamit niya. Itapon niyo lahat mga tubig, sayang yung tubig. Grabe kayo. Huwag ninyo ko kailangan yan. Mamatay sana ang gagamit niya. Mamatay sana, malulunod lahat.
Yan, nagalit. Sama ng loob ng matanda mga ka-adventure.
Malayo na yung drum, kinuha niyo pa. Makati na yan ah. Alin niya oh.
Yan mga ka-adventure, no? Sama ng loob ng matanda. Dahil pinapatanggal po sa kanya, eh. Ayaw niya pa po tanggalin, no? Kaya ginawa na ng solusyon ng Engineer Bolanon mga ka-adventure. So ito mga ka-adventure, no? Sidecar, no? Na without ito po pala ay hybrid kaso wala yung motor yung ginagamit mga ka-adventure. So ginawa po siyang bahay kubo mga ka-adventure dito sa bangketa. So obligado mga ka-adventure, kakarga pa rin yan. Yan, isa rin sa pinakamatikas mga ka-adventure si General Sukat. Ang sukat na sukat mga ka-adventure, kasama pa rin natin si Boy Maso Jones.
Tulungan niyo muna. Tulungan niyo muna, tulungan niyo muna.
So mga ka-adventure, no? So ikakarga na po mga ka-adventure yung sidecar, no? So, ipis. Ipis sa ano, damit. <laughs> Nagdudas. <laughs> Kaya pala. Akala ko umilag pag ganun ko eh, may ipis eh. So mga ka-adventure, no? Move forward tayo mga ka-adventure, kasama pa rin na General Sukat mga ka-adventure, no? Yan.
Pre, bati mo konti.
Sir.
Bati mo konti, pare.
So mga ka-adventure, no? Sasampa na yung sidecar, no? Yan. Yan, so nakarga na mga ka-adventure sa lakas at dami ng pagtutulungan mga ka-adventure, no? Hindi magagawa ng isa, bagkus kayang gawin sa marami. Yan, mga move forward tayo mga ka-adventure. Yan, dito ba si Engineer Cecil ng District 3. Yan. Yan, napakaputi pa mga ka-adventure. Yan. Isa sa masugid na engineer ng District 3. Yan. So mga ka-adventure, no, move forward tayo mga ka-adventure. <laughs> So mga ka-adventure, no? Kasama pa rin natin yung MPTB mga ka-adventure Motorcycle Unit Team, no? So lahat ng mga nakaparada dito mga ka-adventure sa Mabuhay Lane at ginawang regular na parking area mga ka-adventure, no? So hindi papalagpasin, no, mga ka-adventure, no? Which is obstruction at illegal park po mga ka-adventure. Yan. So masisipag po talaga ang MPTB mga ka-adventure, no? Mabuhay kayo MPTB mga ka-adventure, no? Trabaho lang, walang personalan. Yan. Wala pong pinapalagpas mga ka-adventure, no? Ayan. Idol, kumusta? Okay ka lang? Ayan. <laughs> Ay mga ka-adventure, no? So lahat obligado na makaparada mga ka-adventure, no? Kakarga. Lahat ng mga tricycle mga ka-adventure, no?
Ganto. Pumunta ka kay chairman. Si chairman nagrereklamo, kaya ngayon nilabas namin.
Sandali lang, mapuntahan ko rin si
Pumunta ka muna kay chairman. Tatay, kaya nga, pinasok na ron, nagagalit si chairman, pinalabas.
Kaya nga sir, baka maano, kaya
Bawal lumabas yung bata.
yung ko yung bata, eh.
Bawal lumabas yung bata, matasan.
Kaya nga bata daw. Safety ba to? May vaccine niya, may vaccine daw to sir eh.
Asa yung nanay mo? Asa yung magulang mo? Ba't pinababayaan ka lumabas sa kalsada?
<laughs>
Ngayon, lumabas yung chairman nila, nakita nakabalagbag lahat yung eskinita, kaya nag-decide yung chairman na ipatanggal lahat. Lahat ng sagabal.
Ah, mismo yung chairman sir yung nag-complain sa residente niya. Yun. So malinaw mga ka-adventure, no? Ay, sorry sir.
Sa may looban.
Ha? Ayan.
Oh, yung bata, tamaan mo.
Kaya nga, nako, yung bata.
Nabaliwan to.
<laughs> So mga ka-adventure, no? Mga motor po. Oh, yung tricycle, lahat po ng nakahilira doon na nakahalambala doon sa kanto po mga ka-adventure is mismo na yung kapitan po mga ka-adventure yung nag-request sa MPTB na ikarga na po dahil nga po paulit-ulit at hindi nadadala, no, na halos wala na madaanan yung residente papasok mga ka-adventure. So nag-request na po mismo yung barangay, no, na i-ano na mga ka-adventure.
Sir, morning. So mga ka-adventure, no, updated pa rin tayo sa Zobel de Roxas Street sa pagitan ng Maynila at Makati mga ka-adventure. So move forward pa rin tayo mga ka-adventure. Takbo, takbo, takbo! Grabe mga ka-adventure, no? Hilaan, hatakan din doon sa unan, kabila, no? So di na tayo lalapit mga ka-adventure doon, dito na tayo. Pagod tumakbo. Ang bibilis. So yung luna mga ka-adventure, no? So di yan papalagpasin, no? Which is yan po ay pangunahin na nakakaabala sa bangkita.
Opo, ayan na po, sir. Sir, tatanggalin na po namin, sir.
Tatanggalin, pag-alis namin, babalik nyo.
Hindi po.
Alisin nyo na ngayon. Alisin nyo. Dito, sir, balik tayo. Balik tayo.
Ah, dito na. Okay,
So mga ka-adventure, no? Mag-U-turn pa rin tayo dito sa Zobel de Roxas Street mga ka-adventure. So lahat ng luna mga ka-adventure, no? Para maging maliwalas kung makita natin mga ka-adventure, no? Maaliwalas na po yung bangkita dahil wala na po yung mga nakatambay po dito ng mga gamit-gamit or ginawang ano playground mga ka-adventure, no? Binakuran po. So obligado pati yung motor mga ka-adventure. Pag once na malapitan to ngayon ng MPTB, kakarga po yan mga ka-adventure, no?
Yung kariton eh. Sana kami mag-iigib nyo, nag-iigib nga lang kami rito eh. Nasa tawad, pag ba kariton? Sa kami mag-iigib, ang laki-laki iniigib pa namin dito. Ayun lang yung kariton, nakayuruan niyo pa. Nag-iigib lang kami rito eh. Pwede namang saka kami mag-iigib, ang laki na iniigib pa namin, looban pa. Di ba pwede niyo may balik sa amin yun eh.
Okay, balik na tayo doon.
Saan mo kami mag-iigib dyan, mo, sir? Nag-iigib na ako kami ng tubig. Ito naman po.
Yan po, no?
Pwede niyo naman kami pagtabi-tabi, tatabi naman namin eh.
So mga ka-adventure, no? Sabi nanay po, dahil kinarga po yung kariton nila na nakalagay dito sa bangkita, ang ano niya is saan na daw po sila mag-iigib. Dahil yun daw lang po yung ginagamit nila pang igib, no, ng tubig mga ka-adventure. So kaso masakit man mga ka-adventure, no, trabaho lang at inaayos lang ang lungsod ng Maynila, no? Dahil sa ordinansya na nilabas ng DILG, no, na ibalik ang bangkita sa nakakarami at hindi lamang sa isa mga ka-adventure. So obligado, walang papalagpasin sa bangkita mga ka-adventure. So move forward tayo mga ka-adventure, dito pa rin updated sa Zobel Roxas Street sa pagitan ng Maynila at Makati, no? So lapit tayo kay Engineer Bulanon mga ka-adventure, no?
Daanan ito. Ginagawa nyo ano eh. Kumpiskahin ko yung ano nyo, gamit nyo eh. Naintindihan nyo ba? Diyan lang kayo sa inyo. Kung wala kayong labahan, di magpa-laundry kayo. Ha? O, kayo. Ha? Paano luluwag yung kalye natin, yung mga bangketa, kung nandyan yung mga abubot ninyo? Joseph naman. Ito, katulad nito. Tanggalin mo nga ito, Brad. Mamaya, ilalagay nyo na naman dito para hindi kayo mainitan.
Ang lona mga ka-adventure, no?
Joseph. Oh, ito, hindi ito bahagi ng bahay natin. Na parang akala nyo sa inyo, dito kayo maglalaba.
Engineer Bulanon.
Oh.
Oo.
Diba?
Yan, so siya po si Engineer Bulanon, isa sa nanguna sa clearing operation mga ka-adventure, no? Siya po yung ulo o head ng clearing na to.
Bangketa ito na kailangan walang obstruction. Hindi naman kayo pinagpakulan yan. Mamaya niya, nasa pagka may kakain, dito nyo ilalatag. Halika na, ay, kunin nyo na nga ito.
Hindi yan nilalatag, ma'am. Diyan lang yan kasi may lamesa kami.
Ipasok niyo sa loob yan. Eh, baka mamaya, lalatag nyo na naman dito yan. Ah, titigas ng ulo nyo kami, ha. Bro, tanggalin nga to. Makakadisgrasya to.
So mga kaboto, kami ho nakikiusap sa gobyerno. Ito ang bangketa para sa taong bayan. Hindi ito bahagi ng bahay natin na pwede kayo maglaba, maglagay kung ano-anong abubot. Maliwanag ba? Maliwanag ha? Maraming salamat. Ayun o, ito, luwag o. Oh, ganda tingnan. Di ba, sir? Hindi ito pwede dito ay maglalaba, mag-aayos. Maraming salamat po sa inyo. Ano ito? Siyempre, igaganon. Di ba? Hindi ngayon, dahil nandito kami. Oh, ito, mga ineng, mga tatay. Ang lugar nito, hindi ito para dito maglagay kayo ng mga abubot. Bangketa ito na kailangan panatilihin maluwag, wala akong obstruction. Maliwanag ba? Hindi ho tayo pwede maglaba dito, ha?
Araw-arawin natin yan, kamo. Sir, sir. Araw-arawin natin yan, kamo sa kanila para ano, malinis. Maganda niya, di ba, nanay? Ang ganda pagka ano.
Wow, linis. Para napakalinis na mga ka-adventure, no? Kung dati, nung bumabiyaya ko dito, napakagulo dito mga ka-adventure, no?
Pare, pare.
Ibig sabihin ng gulo, ang daming kalat mga ka-adventure.
Baklasin mo na nga ito. Mga kaibigan, alin mo na kayo. Kasi kakausapin ko lang kayo. Ito mga ganito, pag alis namin, babalik ko. Mas maganda siguro hakutin ko lang ngayon. Oh, hindi ba? O ngayon, huwag matigas ang ulo. Gusto namin makita, ito, bangketa, malinis, walang obstruction, walang mga ganyan na ginagawa yung tambayan. Pag alis namin, baka nandyan na naman yan.
Pag maganda, pwede nyo naman tambayan.
Aaraw-arawin namin kayo dito. Maliwanag ba? Sa'yo yan, di ba? Ha? Kaya nga, eh, tinatago nyo. Pag alis namin, nandito na naman kayo sa labas. Hindi na. Ha? Pipicturean kita para alam ko. Okay lang? Ha? Ayan, picturean mo. Ayan, nasa vlog ka. Maliwanag yan, hindi na naman binabawalan ko. Ayusin lang natin. Bawal dito, eh, ha? Ito kami nito. Halika, ma'am. Halika, halika, baba ka. Ito mga abubot ninyo, panlabayan, di ba? Hindi ito labahan. Ayun o, basa, oh. Masikip, pero bawal dito. Ha? Hindi ito bahagi ng bahay natin, eh. Ha? Ang gawin ninyo, maghanap kayo ng lugar. Kung gusto niyo, magpa-laundry na lang kayo. Oo. Oo, bawal. Ha? Kukumpiskahin ko to. O, ngayon ko na kukumpiskahin. Ano, wag po. Eh, baka mamaya pag-alis namin, maglalalaban na naman kayo dito. O, gusto namin makita para dito.
Ay, ilagay ng ilaw.
Malinis. Ha? Walang mga abubot dyan, ha? Madulas, delikado.
Yan mga ka-adventure, no? Maliwalas na po, no?
Hindi ba? Pwede naman. Makakatulong pa sila sa business nila. Mabuhay po kayo, Chairman. Panatilihin natin malinis.
Yes po.
Lalabas sila dito.
Yan na ho, inaaway na nga ito.
Alam mo ang DILG, magkakaroon tayo ng problema dito. At per barangay, babagsak tayo, mananagot ang barangay.
Bagsak na naman tayo ang grade kamo.
Sige po, ganito po. Nag-clearing kami nung, anong araw yun? Sabado po. Nung Sabado po, clearing na namin to.
Eh bakit nagbalik ka na naman, Che?
Ganun po sila.
Matigas ang ulo.
Ganun po sila po. Kaya nga,
Tapos, pag hinahakot namin, huwag po, huwag po.
tapos galit pa nga sila sa amin eh. Hindi daw kami makatao. Hindi daw kami makatao.
Ang ganda ngayon. Tingnan mo, ang linis, oh.
Malinis tingnan, no?
Yan po ang gusto ko po. Yan ang gusto ko po.
Thank you, Chairman, ha? Thank you, Chairman.
Yan si Chairman, no?
Yan pa nga, sabi, hindi daw kami makatao. Na hindi daw kami makatao. Yan o, mga ano na yan eh.
Wala, nilinisan namin. Tinapon na namin lahat ng mga
Utos yan, eh.
Kaya nga po, sabi ko, hindi ko ito batas.
Saka batas yan, eh.
Batas ito ng taas, nasusunod lang kami.
Taas, yan. Yan, tagapagpatupad lang.
Hindi ano. Nilinis namin to, nilinis po.
Yan.
Ayaw namin.
Yan, Chairman, no? Matapang na salita. Yan.
Sinabihan ko na yan, sinabihan ko na yan, sinabihan ko.
Oo.
Tingnan niyo po yung aming Facebook. Araw-araw, madaling araw pa lang, nandito na ako.
Siguro naman to, Chairman, magiging maintain na yung kalinisan sa area.
Saan na nga po? Ang titigas talaga ng ulo ng mga tao namin dito.
<laughs>
Yan o, yung mga
Sabagay, Chairman, walang malambot na ulo.
Sinasabi ko na yan. At saka hindi sila sa amin magagalit dahil nagbigay na ako ng pababala na i-clearing talaga to.
Oo, no? Oo, abiso.
At huwag kayong magalit sa amin dahil hindi namin batas to na pinapatupad.
Oo, DILG mismo.
Di daw kami makatao. Sabi, kasi yun na nga, yung sabi ko nga sa kanila, kuha kasi kayo ng kuha ng sasakyan na wala naman kayong parking.
Wala mo tayo parking.
Sasakyan nga namin nandoon sa ano, nandoon sa, nagbabayad ako ng ano, nagbabayad ako ng parking fee.
Renta. Parking fee.
Sila, gusto nila dito lang sila. Libre. Mayroon nga sana kaming clearing operation bukas din. Tuwing ano kami, nag-clearing talaga kami.
Ayan. Chairman, salamat ah. Salamat po.
Ah, ito, alisin.
Ha?
Guys, you should subscribe to Rover Adventure Vlog.
Vlogs.
Yes, absolutely. It's a great one if you want to watch anything about Manila, especially the clearings. And don't forget, whenever you watch one of his videos, always give him a thumbs up. It really helps a lot. All right? So guys, stay safe, huh?